Merong babala si kaibigan po. Noong uh, si Ramel po yung nakipag-usap kay uh, Linyo, meron po ipinapaabot si kaibigan. Ngunit, ngayon naman guys, palaliman po natin ang impormasyon na ito dahil po ay nakakabahala po ito. Sa totoo lang, ang punteriya po na binanggit po ng ating uh, kaibigan na si Linyo noong si Ramel po yung nakipag-usap. Ngayon si tatay naman natin ang magpaabot dahil po totoo po talaga ang nakuha ng ating kaibigan na meron pong uh, malaking city na gugunawin at mawawasak at mawawala sa mapa. Delikado kung sino po talagang makapanood dito. Wag lang po tayong agad-agad na matakot. Wala tayong uh, magagawa kung uh, hindi po natin alam, no, di ba? Kahit safety po yung lugar namin, hindi po natin alam kung gustuhin po ng Panginoon na wasakin, di ba? Yun po, dapat po talaga maghanda tayo. Ngunit ipapaabot natin guys ang uh, palaliman na impormasyon ni tatay, no, tungkol sa ipinapaabot ng ating kaibigan kasi nakita po niya talaga na dapat po maipaabot sa inyo. Tungkol po ito sa yung uh, binanggit na sunog, manyata yun, kaibigan. Ano po ba ang uh, gusto po ninyo na madagdag po sa babala sa mga tao ngayon? Diyos ko. Totoo yan? Ipinabot, ipinapaabot na po ito ni Linyo. Oo. Kaya, kahit anong oras pwedeng mangyari. No. Guys, sabi ng ating kaibigan, no, kung asa man, kung saan po kayo nakatira, doon kayo sa squatter, doon kayo sa malaking city, dapat po maging alerto, magdasal. Huwag po niyong pabayaan ang inyong mga anak na maglalaro po ng mga pang, kanang makapagbigay po ng sunog. Huwag ah. At saka, hindi po natin alam kung ano nga ibig sabihin ng ating kaibigan na mayroon pong gugunawin at mawawala sa mapa. Nakakatakot po ito pag ganito yung mangyayari. Alam po ninyo guys, marami pong uh, hinulaan, marami na pong uh, ipinapaabot po, no, sa social media tungkol po sa mga syudad, sa mga lugar na mawawala. Hindi ko na lang babalikan, ipaabot. Meron kayong mapapanood po doon sa ipinapaabot ng ating kaibigan. Pinapangalanan po natin yung mga lugar na yan na mawawala, mawawala po sa mapa at lalamunin ng tubig. Sana tubig lang. Kung dabigwan ito, hindi maganda. Kasi pag tubig guys, pwede ka pa makalikas niyan. Pwede pa. May puruan pa. Pero kung dabigwan guys, mahirapan ka. Dahil po yung uh, building, mga bahay ay pwede pong masira at gumuho nito kaibigan.
Basta, kinsa tong makapanood sa tuwa na malapit lang po sa mga city, kung doon po kayo nakatira sa city, kasi isa na po dito yung uh, Luzon, no, uh, Metro Manila. Napaka-delikado din po ito sa nakita ng ating kaibigan na magaganap. Hinulaan na po ito nila. Noong uh, ipinapaabot ng ating kaibigan, sabi po nila, iti meron pong uh, city na mawawasak dahil po sa lindol. Sa ibang bansa, sinabi po niya yan. Alam po ba kung anong nangyari? Nagkakatotoo po pa ito. Si kaibigan po talaga nagpaabot doon na tumama sa Myanmar, no? Kaya nakakatakot po. Sana po yung hula po niyo at nakita po yung impormasyon tayo, hindi po sana mangyari dito po sa Pilipinas. Oo, sana po doon na lang po tumama sa mga taong demonyo, masama, na walang hindi kumilala po sa Panginoon. Doon lang po sana tumama, hindi po dito sa mga tao na naniniwala po ng Panginoon, no? Salamat po sa inyong mga kuwan tayo, no? Inyo ang uh, ipinapaabot po sa amin dahil po ay isa na po kayo dito sa pinakamalaking uh, bigay, no? Ng blessing na kayo ay makapagbigay po ng magandang balita at impormasyon na dapat po ipa, uh, ikapahanda po ng mga tao at makunan po ng advice para po ay meron talagang mga paraan po na maibigay sa tao. Pasensya na kayo guys, medyo maingay dito, may batang umiyak. Kaibigan, wag daw kayong magalit guys ha, kung ano man po ang ipinapaabot ng ating kaibigan. Wag din po kayong matakot sa mga babala dahil po isa na po dito ay makapagbigay ng sumpa at saka hindi matuloy ba para matulungan po ng, mga, ng mga tao na idasal po yung ating uh, bansa natin, lalo na po sa mga kapwa natin Pilipino na sana hindi po sila mapapahamak din. Basta mag-ingat lang tayo lagi, sabi ng ating kaibigan. Huwag po natin kalimutan. No, alam po natin marami na pong uh, handa sa mangyayari dahil sabi po nila dapat po hindi daw tayo pwedeng matakot kung uh, ikaw ay mapanampalataya daw, yun. Pero kung hindi ka uh, lagi nga sumunod, uh, wala tayong magagawa. Yun po ang nakakatakot kung sa tuwing tayo ay daanan po ng ganyan ng mga kalamidad. Kaya kaibigan, oo, ulan naman. Oo, salamat po sa inyong uh, impormasyon na ibinigay po sa amin dahil marami na po kaming nakukuha ng mga impormasyon sa inyo dahil marami na din po mga followers natin, subscriber na tumugon nito. Kaya oo, hanggang dito na lang muna. Aalis ka na? Ah, sige, sige, sige. Sige, sige po. Salamat po. Guys, si tatay biglang umalis dahil po alam po ninyo Meron siguro uh, babala na naman po na uh, hihintayin po natin dito. Wala na po si tatay dito. Tay, umalis na. Oh, wala na guys. Baka akalain ninyo ha na yung uh, kinakausap natin tao. Alam po natin, mahirap paniwalaan ang mga duwende na makipag, makipag-usap sa tao. Ang mga duwende guys, sila lang mismo ang kusang loob na magtugon at makipag-usap kung sino po ang kanilang gusto at paniniwalaan na tao. Yung uh, tanggap nila ba yung tao na gusto nila. Kaya salamat po sa inyo. Dito tayo magtatagal dito dahil malakas na po ang ulan. At least po, meron kami na ipaabot ng ating kaibigan na sana gawin natin. Hindi po tayo pwede na mag-stay lang sa mga lugar na mga delikado para po hindi tayo mahuli, no? Kasi ang pagsisisi nasa huli, lalo na pag nakita mo ang kamag-anak mo, anak mo, o apo mo nangyari, no? Makita walang masakit. Kaya ito po ang masasabi ninyo sa huli. Sana lumisan kami dito, sana umalis kami, sana naniwala kami sa ipinapaabot ni Itiit at yung kaibigan niya para po ay uh, makasama ko pa sana yung mga apo ko, ano man yan. Kaya salamat kaibigan at salamat po sa inyo guys. Ulan na, bahala nag-ulan guys, basta makapaabot ta sa inyo ha. Kay lisod kaayo ang babala.